Ayo. Ay, good morning, ma'am. Nada may Jo. Ah. Dugay na kay ko namiling sa imo, Jo. Diri ra di ka na makitaan. Asin wala jud ka gibingaw sa akon.
Sorry, Mar, di tara mo ka gusto.
Ayo. Ah. Ano si Makoy ganang imo gipili no? No. Asa mas Makoy dire? Ha? Unsa may wala ako nga naa si Makoy?
Di man ka maligo.
Iskot ka. I-cancel ni mo order, ha? I-cancel ni. Kanina pa ko din na ginuwat, tapos karon ka pa mo gawas?
Naligo pa magug ko.
Kailangan akong lambing. Tapos na na kailangan si Makoy pa kayon. I-cancel na yung order ha. Ay napag-order order ha sa TikTok, si Shopee, sa Lazada. Tapos ka.